Welcome back guys! Nandiyan na naman si Joey TV.
Kami.
Kaloko.
Papunta kami ng ano, saan tayo punta pre?
Santa Fe.
Saan tayo punta pre? Hey!
Sabay ka lang kita.
Putang ina to.
Pupunta kami ng ano?
Pala mga vlogger, puta.
Pupunta kami ng Bulacan.
Huwag niyo na ano yung driver.
Buboy dyan, nagkaroon ng student.
Baka maligaw lang.
Hindi drive thru, yung bakit-bakit na lang.
Hindi, ano lang. Yung cornick na lang.
Skyflakes ka, ah. Doon ka kila Anthony kumain. <laughs> Skyflakes doon.
Cavite. 12 oras kami na <laughs> bago nakarating. Ayop na yan.
Tangina kasi yellow page ang ginamit.
Yellow page yung ano eh.
Hindi mo makita kung traffic eh, putang ina.
Kasi pinuntahan nyo, Carmona lang.
Dasma lang.
Hindi, wala pa kasing waste nun. <laughs>
Sabi ni Google.
Anak ng puta.
Kasi si Google meron na eh.
Oo.
Bukin na yun na yan, tamad mag-Google. Nagdala ng yellow page.
Sorry ass DJ.
Yan, sila masaya. Ako malungkot. Okay lang yan.
Tawa ko doon, sinisisi, sumisid ako eh.
Oh.
Pag gano'n ko, lapit ka doon sa bata ni Jun eh.
Ano sabi ni Laway?
<laughs> Utang ina mo. <laughs> Hindi, madilim kasi di ko makita kako. <laughs>
Tang ina mo. Sa ba't di ka sumisisid?
Kasi walang makain doon kala Iya nung umaga, gutom na gutom na kami eh. Ano pa, tawag dito? Lambanog yung ininom natin nun eh, no?
Gutom talaga dun kay Leia, gutom.
Lakad kami, layo pala.
Gineta kami niya.
Nakarating kami ng bayan ng puta.
Tangina na, andin to, survivor talaga dun. Gineta kami dun. Sarap ng buhay niyo, putang ina niyo ha. Sa sardinas na lang kayo. Sardinas sa mimiswa, putang ina niya.
Ano, halos sumayad yung ano nyo.
Itlog, putang ina niya.
Marami pa silang pera. Nung pabalik na, pass out na sila. Kaya nagpaiwan na ako eh. Paubos na yung purdo eh, yung ano eh.
<laughs> Yung ano,
Yung pera.
Yung pera eh.
tumambay pa dun eh. Kala Kuya Wing, doon pa natin tumira nung ano eh.
Tol.
Oo.
Dagdag. Walang ka.
Magkano?
200.
Ano mo, ini-scam mo ako ah. Magkano? 20?
Ano nandyan, 50.
Huwag na padaan sa fixer, Ner.
56 yata.
Tanga na, may fixer sa harapan.
Akin na.
Kaya nga eh.
Makabarehan naman yan eh.
Huwag na padaan sa fixer.
O, kunin mataras na tol. Yun na yung panggas mo ha.
Yung 150, full tank na sa 150, anong
Sa inyo?
Papasok sa amin, barangay, pero yung padiretso, di ba kakaliwa kayo sa amin?
Ah.
Yung padiretso daw, pag padiretso, sisitayin daw kayo ng pulis doon. Pero yung kakaliwa, eh kahit may pulis,
<laughs>
Gugutom pa naman na ako.
Oo, sige.
Ako sinumpa ko na rin siya pumunta dun eh.
Yung bata pa ako, sabi ni lola namin.
Nabudol ako ng Auntie Julie dun.
Hindi, sabi ni lola namin, La, wala tayong ilaw ah. Kailan mo magkakailaw? Baka susunod na taon na. Tapos paulit-ulit ako, La, kailan mo magkakailaw? Hindi, pagka ano, mga susunod na meron na yan.
Nagbakasyon ako isang beses eh.
Ang ina yun.
Inaanda na. Nagkasawa na ako, wala pa rin.
Wala ka kwenta-kwenta, putang ina probinsya yan.
<laughs>
Sa ibang probinsya, pag pumunta ka, putang ina, sikat ka eh. Doon magsusuicide ka eh. Putang. Eh, pupuntahan mo pa, putang ina, yung mga alaga niya, mahal na mahal niya. La! Nang! Patayin natin yung native mo.
Oo.
Hindi, may itlog yan. Laweng, no?
<laughs> Oo. <laughs> Hindi, papanakin yan.
Income la, papaitan. Papana kayo, parami.
<laughs> Papanakin. Wala, itlog na lang. Hindi, papapasayin yan. <laughs> O, bigyan lang sa tindahan.
Ayaw pakain ng puta.
<laughs> Lahat na lang.
Para magbaba ng pagkain namin, putang ina, ano na, pinatake out na.
Oo.
Yung manok kinawakan, putang nilagay sa bag, binalot ng tissue.
<laughs>
Puti ng inang yan.
Matatawa. Hindi, matatawa ka sa kape.
Tapos tinawag yung ano, waiter. Ay, meron kayong kape?
<laughs>
Wala talagang kape dun eh, pero igagawa siya.
Hindi, tinanong ko magkano.
Oo.
Tinanong ko magkano.
Wala nga, libre lang, di ba? Ginawa nga lang daw siya. Ginawa lang siya.
Hindi, pero mahal. Ang ano, 150 yata.
Tapos sabi sa kanya ng ano, baka gawa mo akong kape. Kalahati lang.
<laughs>
<laughs> Kalahati lang daw. Ang ina, patingin nyo ano yung crew eh. Putang ina, tawa ng tawa.
Tapos, sumusukat si Inang, si Lola Maring, nandun sa gilid.
Tangina ng Jen to.
Kinakausap yung ano, yung sales lady.
Layo ng layo eh. Putang ina mo dyan, layo ka ng layo. Distansya kang distansya. Putang ina nyo, lola nyo yan eh.
<laughs>
Nahihiya ang puta.
Nahihiya ang putang ina.
Hindi, si Lola Maring kinakausap si sales lady. Tapos si Inang, sukat ng sukat.
Tagal lang sukatan dun.
Tinignan, oh, tinignan niya yung damit eh.
Nabwisit na sa kanila eh.
Hindi, tinignan yung damit.
Oo, oh, nabwisit na eh.
Nakita ni Chamaring yung sinusukat ni Inang, 1,000.
1,000 plus.
Ang sabi niya sa sales lady, ang mahal dun. Dito ka oh, pagtingin, dito ka oh, sa katabi ko oh, nagbebenta siya. Pagtingin niya, pula 3,000, mas mahal pala rito, doon na, diyan ka na lang, sabi niya. <laughs> Tatawa yung sales lady, putang ina.
Ayun yan. Ay, Jen. I-arkila natin ng ano, wheelchair. Kuha kami dalawa wheelchair. <laughs> Pagdating ni wheelchair, ay sumakay. Putang ina yan.
Ay, naman kaya.
Ay sumakay. Sakay kami dalawa ni Weng. Putang ina yan. Hindi sinaping ng bag, sinaping ng damit, mga sasot nila.
Lugar nila. Ayan guys.
Pa-hotspot ako, men. Pasa ko sa'yo yung picture.
Huwag na!
<laughs>
Bakit? Hindi naman ako nag ano.
Jen, jen, tawagin natin.
Ano sabi? Sabi dyan, Jen.
Oh, share it na lang, oh.
Wala rin siya.
Ano sabi?
Hindi, connect mo sa akin. Para bukas yung data ko.
Share it?
Yan guys, ginabi na po kami.
Akala ko kay pare mo. Diretso mo kay pare mo.
Ginabi na po kami sa ano, sa magpapasyal namin.
Tangina, puro pa matanda yung mga FM mo ah.
Ayan. <laughs> Dapat iniwan na si Buboy eh. Oh.
Post mo yan ha, tangina ha, panoorin ko.
<laughs> Oo. Na.
Ilalike ko yan.
Ayan.
Oh, okay, di ba?
Ayan oh. Pre, ano masasabi nyo?
Masasabi ko?
Oh.
Fuck you.
Masaya?
Fuck you. <laughs>
Hindi, ano tayo, pares tayo, boy. Para ano, parang Boji ka.
Ayan, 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 ayan.
Tayo sabihin, hindi ko pinapakain.
Hindi pinakain.
Ah, hindi pinapakain eh.
Pares tayo, pares.
Ayan.
Pares?
Ningnangan, Dick.
Ha?
Ningnangan.
Ningnangan?
Oo.
Oh, tangina SB, wala pa sa, ano, Malinta.
Eh, yun doon sa ano, sa bombero.
Wala na ron.
Ayan.
Bombera na lang. Hindi pares yun. Tapsiyan lang yun.
Topsy yun.
Oo, oh, sige, bahala kayo. Kaya may laman siya natin.
Ayan, okay naman ng bisita namin sa tropa namin.
Tangina, alam ko kasi si pare mo kay Riley ang gamit.
Kaya, eto, pauwi na kami.
Ano ba sabi?
Nandun nga raw si Bong.
Ayan, guys.
Isang kahon lang yan, painom ako ng isang kahon.
Ah, ito.
Kanya nakasunod, no?
Yung namin, yung samang tropa namin.
Sabihin na lang natin, tanga na pare, sinagad ako ni ate.
Ito, driver ko.
Nabulo lang ako ni ate.
Driver ko ngayon.
Kaya-kaya mo na yan, ikaw may trabaho ako, wala na, tanggal na ako eh.
Si Jake.
Diba?
Ang pinsan ko, saka tropa ko, ayan.
Bibigay yun.
Ayan, mga tropa.
Kanya akong pang ano, gagi. Tol.
Ano ba?
Pantol.
Hindi mo binidyoan yung puwet, pre. Ang ina mo naman.
Ah?
Hindi mo binidyoan yung puwet.
Hindi naka-video, pre. Ayan. Sayang. Ano? Happy? Happy? Pre? Happy? Down? Jake, happy? Happy ba? O happy?
Sorry ass DJ. Sorry ass DJ.
15 years or ganun.
Oh, 20 years, 15 years.
Yun lang yun.
Kunyari, nag 50 years, pwede papalisin ka na.
Ha?
Oh.
Oo.
Oh, ganun lang.
Ganun lang yun.
Magre-renew
Hindi yun, oh.
Hindi sa'yo yun.
ka ulit.
Hindi yun, oh.
Hindi sa'yo yun. Unit lang yun ano mo. Yung lupa eh.
Parang
Sa 15 years, isipin mo.
Pagtatayuan ng
nag-rent ka lang, gano'n.
Oh.
Oo.
Alam.
Sa'yo po, sir.
Tubig. Tubig na baso.
Coke, Coke, Coke.
Ha?
Pepsi lang po, sir.
Pepsi lang to, pre.
Royal.
Merienda lang.
Ah, merienda lang.
Merienda lang.
Ah, merienda lang.
Kayo, sir. Thank you po.
Ang pakanin mo. Ano yan?
Hmm?
Ano ito, pre? Sarap po.
Hmm.
Hindi ako alam mo ganun.
Tapos na.
Ay, alam mo na. Ah.
Sarap maanghang, no?
Mm.